Today's vlog. Makikipitas po tayo ng mangga dito. Uupahan po tayo ng ating
Kukunti na lang naman yan. Bali, tatlong puno na lang yung may bunga na yan.
mother. Eto po, nagdidiwara na naman po siya. Kaaga-aga nagdidiwara. Ako pipitas!
Kasi,
Wait lang, Nay. Ako pipitas. Malis ka dyan.
demonyo kaya kukunin lahat to.
<laughs> Kaya kong pitasin. Ba't di ko makakayang pitasin yan?
Ang tingnan mo kung baka naman hindi pa pitasin yan.
Paano ba kailangan kakatukin? Ay, eto, pitasin na to. Pitasin na to.
Parang hindi pa ibe, oh. Parang mura pa ibe, oh.
Ano, tok, tok. Oh. Pitasin na to.
Titingnan mo yung
Paano ba kailangan? Ano ba yung signal para maging ano siya?
mga lubog na yung ano.
Lubog na yung sungat? Ito, pitasin na to. I-export natin yan sa Japan. Ha? Sagot! Ito. Ito, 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 ito. Ay, ito, ito na.
Eh, yung matanda na yun, kung kailan yung pipitas na saka nagpasuso ng kambing.
Mamimitas po tayo ng mangga for today. For today's vlog. Aray, ano ba yun? Mamimitas po tayo.
Eh, may sira.
May sira nga.
Ayun na, oh. Baka naman hindi pa naman pitasin ito.
Ay, nanay, eto oh! Ba't ayaw niyo kuhanin to?
Pitasin na ito na eh. Ay, akit ako ah.
Hanay! Nay!
Nabuhatin mo ako. Nay.
Hinog na oh! Oy! Ba't kaya bigla na lang nalaglag, Nay?
Buhat. Nay, buhat. Nay, dito ka. Buhat.
Pitasin na kaya ito?
Buhatin mo ako, Mi.
Nay, bakit biglang nalaglag?
Ha? Pitasin na kaya yan?
Pitasin na na yan.
Oh! Nahinog na oh!
Pitasin na. Nay. Akat ako, Nay.
This is mine. Ako, pinapapako pa lang eh.
Nay, akat.
Huwag kayong magpapatama ng daksa yun.
Bakit?
Susugat yung
Magsusugat.
Nasusugat?
maglalaknas yung balat niya.
Ay, nahinog! Bunso, ere! Uy, ere, oh.
Kukunin po natin yung mahiwagang suwit.
Diyos mio, eto lang eh.
Ito, ito, ito.
Bunso, ayun, nasa taas.
Ito, ito.
Uy, matapakan mo yan, oh. Ay, may ano pala.
Oh, yung mukha mo, baka maano.
May baby pala doon.
Yes, naka-video po tayo ng Very Very Light.
Mga hinog po, oh. Hinog sa puno.
Hindi kasi abot dito yung, ano, magla-live sana.
Hinog, oh. Hinog sa puno. Ang mga mangga.
Ay, ba't ayaw mo shoot? Oh.
Bawal mapatakan.
Ay, baka mapatakan yung mukha mo.
Eh, mga laylay lang naman ang may mga bunga eh.
Manong nagbunga na rin lahat, ano?
Oo.
Kadimot magbunga.
Bay, kung nagbunga na be,
Nay, baka hindi pa hinog magulang yan.
karami sanang, ano, hmm? Hindi, sabi ko nga sa tatay mo, eh, baka naman kako,
Kahapon, daming nahuli nila Sangko ito niya. Pinakuryente niya kila Sangko, ano, daming nahuli.
hindi ka kumuha.
Ayoko.
Basta malinis naman eh.
Lalaki, ay, ala, ay, maglilinis pa ako.
Bebe, palinis mo sa kanila.
Lalaki nung ano, ang lalaki nung tilapia. Bulog.
Na yung mga lubog yung sungat, ano?
Eh, sabay-sabay naman na naging, oo. I just wanna hold you. Ito, magsasabay-sabay ng hinog si Kinalburo. Pagka hindi kinalburo yan.
Ibebenta niyo, Nay?
Ang daan.
Hanay, 100 sa kilo.
Bebenta ko ba yung